So, in short guys, what is fermented cacao beans? Nilagay natin sa wooden box into 6 days to 7 days, depende po sa protocol natin. Yan po, pang-anim na araw, medyo brownish siya, may lumalabas na juice. Yan, yung mga 6 days na fermented cacao beans. So, pwede na natin siyang i-dry. Yan. So, bakit tayo magpe-ferment? Sa fermentation kasi guys, doon lumalabas yung maraming lasa ng kakao or magandang flavor ng kakao at saka lasa ng kakao at saka amoy ng kakao. So tinatawag na chocolate flavor. So bago natin siya i-solar dry, kailangan i-cut test muna natin, cacao lover. So ganyan ang pag-cut test. Dapat may lumalabas na brown juice at saka biak-biak ngayong gitna, tinatawag natin na fissuring. Yun dapat ang itsura ng ating pag-cut test doon sa fermented cacao bago siya ibilad. May lumalabas na juice. So binibilad yan pagkatapos ng 6 days, binibilad natin sa solar drying o solar dryer. So dapat dahan-dahan lang nating ibilad yan, makaabot tayo ng 6 days to 7 days. Depende po sa init ng panahon. Tapos may oras-oras tayong minimix yung ating kakao hanggang sa matuyo siya. At yan na po ang itsura ng fermented na cacao beans. Medyo may pagka-brown, tapos makapal ang balat. So yung market naman ng fermented na ganito, depende po pag nakapasa tayo, katulad niyan, dapat yung mga violet magiging brown siya. So sa pagkakaalam ko ngayon, nasa 300 plus yung per kilo ng fermented cacao. Dapat mas marami yung brown niya. Halos lahat brown siya. Talaga. Halika. Guys, oh. Guys, unfermented, oh. Yan. Tag 200 ang kilo. Sa susunod, 300 na to. Pag tumaas ang kakao. Pero ngayon, 200 pa lang.
Namang mahal ang kakao to eh.
Gani, ang mahal na eh.
85 na daw kuha sa basa.
Ah.
Na. Dili man akong pagmangkot.
Oh,
Ito ni hap.
18 and a half kilos. Magkano na yon?
Oh, pati nang mahal sa kakao ba? Pangitaon ba? Naman nga ni din ako mo kumpra.
Eh, palo mo. Oh, sige, ano mo?
Kung naamay lagi ini kuan kakao na ko.
Oh. Kuha na ko ah. 95.
Mahal na bitaw sa kakao.
Oh. So, pila to?
18 and a half.
18.5.
18.5. Ay, sagwa na. Video ko. 18.5 times 200, oh. 3,000.
700.
3,700. Ganito lang karami, oh.
Sa kahayahay bitaw sa kakao ron toy.
Oh. Timbang, timbang, timbang.
Kanang imuha ba?
Oh, 3,700.
Kapait na tag kinahanglan abunuhan na natong kakao eh.
Ganyan lang. Karami. Kaya mag-ano kayo, alaga kayo ng kakao. <laughs> Ito, oh, ito yung master ng kakao.
Iyo.
<laughs> Okay na?
Ato ako ang mga mangkaya libo ba? Yahay kay.